At uh, imbitahan na natin si uh, Doc Rico. <laughs> Si Doc Rico, nainip na si Doc Rico. Magandang gabi, Doc. <laughs> Magandang gabi.
Ay, magandang gabi sa iyo, Justin, at saka sa inyong mga manonood.
Oo, tapos pasensya ka na, bumati ka sa ating mga followers.
Oo. So, magandang gabi sa inyong lahat. Naririnig ba ako malinaw?
Malinaw, malinaw.
Sige. So, magandang gabi sa inyong lahat, sa mga followers mo, Justin, at sa iyo mismo, magandang gabi. At congratulations sa mga uh, magaganda mong ano, laboratory results, no?
<laughs> Maraming salamat, Doc. Ano? Okay, ngayong gabi, Doc, ay uh, uh, gusto kong uh, inihiling namin na magbigay ka ng iyong mga pananaw uh, kaugnay sa punto ng pre-diabetic. Ito ba ay isang uh, real uh, diagnosis ba? Or ito ba ay isang uh, trap lamang uh, <laughs> ng mga negosyante, lalo na mga pharma industry, no? So uh, siguro uh, in brief at uh, uh, precise and concise description, magbi- ihilingan ka namin ng uh, iyong pananalita kaugnay dito sa pre-diabetic na tinawag na stage ng uh, mainstream.
Oh, sige. Share ko lang itong isang slide, ha, para magkaroon tayo ng illustration.
Okay.
Image file. Ay, paano ba yan? <laughs> Ito, ito.
Ah,
Nakikita mo ba?
ah i-add ko?
Ah, paki-add nga yung insulin resistance. Yung naka, yan. So, ang diabetes kasi, no, uh, nadadiagnose yan. Ito, nakikita niyo yung pointer ko?
Ah, ah.
Yan, dito nadadiagnose ang diabetes pag more than one hundred twenty-six milligrams na siya or more than seven millimoles per liter in international units, no? Noong araw, nung nag-aaral pa ako ng medisina, ang cut-off ng diabetes diagnosis is one hundred forty milligrams, no?
one hundred forty.
So habang nag-evolve ang diagnosis, ibinaba po ito sa one twenty-six. Kasi nga po, nakikita rin nila na Sa one forty, medyo dumarami na yung dumarating na komplikasyon. So naibaba yung, yung cut-off criteria for the diagnosis of diabetes. Type two diabetes yun, ha?
Hmm.
Ngayon, nagkaroon din ng bagong diagnosis, yung pre-diabetes. Yung pre-diabetes naman, ang cut-off nun, one hundred milligrams hanggang one twenty-five milligrams dito. So, kumbaga dito yon, no? one twenty, ah, one hundred one to one twenty-five, no? Sa bagong criteria. So, ano lang po yan, mga arbitrary numbers, ah, para ma-categorize kung meron na kayong type two or pre-diabetic pa lang. Pero sa totoo lang po, ang diabetes, ang type two diabetes, part po yan ng, ng mas malawak na, na disease po, yung tinatawag na metabolic syndrome or insulin resistance. Even before maging pre-diabetic kayo, actually masasabi na rin na yung karamihan ng mga pasyente na kahit wala pang, uh, kahit hindi pa tumataas yung blood sugar nila, meron na silang tinatawag na insulin resistance tulad ng yung mga merong high blood, no? Hmm? Yung merong fatty liver, yung merong lumalaki ang tiyan, no? No? Yan po yung tinatawag na metabolic syndrome. Dapat po nga tawag dyan pre-pre-diabetes, eh. Yung insulin resistance na yan, no? Dito, yung, so makikita nyo dito, ang katawan po natin, natural na nagpo-produce ng insulin, itong green line, no? Dahil magaling ang katawan natin mag-compensate, pag kumakain po tayo ng matataas ang carbohydrates, no? Kaya niya pong ipanormal yung blood sugar. Kaya lang, mataas na yung insulin natin, no? Tapos, eventually, magkakaroon tayo ng tinatawag na insulin resistance. Kaya yung pre-diabetes, diabetes, mga arbitrary uh, numbers po yan para lang masabi na meron tayong pre and type two diabetes. Ang, ka, ang, ka, ang problema lang po kasi sa, sa mainstream treatment ng medisina natin sa ganyang sakit, ang focus sa blood sugar. So ngayon ang focus din, pababain ng blood sugar sa pamamagitan ng mga gamot, no? Kung ang gagawin sana nilang focus, kahit ba ganyan ang diagnosis na gawin nila, pre or diabetes, no? Dapat ang focus sa nutrition, yung tinatawag nating low-carb nutrition and intermittent fasting. Kasi po, sa ganyang pamaraan, Ma-, ma-, mare-reverse po natin yung mga condition ng metabolic syndrome or insulin resistance. Kasama na diyan po yung type two diabetes, unang-una, yung hypertension, no? Tulad ni Justin na dating naka, na Micardis, ha? Natanggal niya, no? Yung mga may fatty liver, yung may mga arthritis, ha? Hindi po gamot ang solusyon. Pampansamantala, maaari kailangan natin para mapababa natin kaagad, para hindi naman tayo ma-stroke or atakihin sa puso. Pero ang long-term solution po ay nutrition, low-carb nutrition and intermittent fasting. No? Kasi ang pinaka-main problem po, yung excessive na pagpuproduce ng insulin na eventually magde-develop tayo ng insulin resistance. Yan po ang nagko-cause ng inflammatory changes sa katawan natin. Yung insulin, excess insulin. Kasi any hormone po, pag sobra ang gawa ng katawan natin, nagko-cause ng disease, no? Pag kulang, disease. Pag sobra, disease din. So, para mabalanse yan, yung pagkain po natin, tanggalin po natin yung mga nagpapataas ng blood sugar. Yung mga processed foods, refined sugar, at yung sobra-sobrang pagkain ng mga starches, no? Kaya, ang nangyayari, puro gamot ang binibigay na solusyon. Parang lip service na lang ang, ang nutrition. Ang tinuturo pong nutrition, ano? Eat frequent meals. <laughs> Small frequent meals ang turo ng mainstream medicine. Tapos hindi man lang binabawal yung carbs, no? Na kahit na uh, ordinaryong complex carb yan, kahit yung rice or brown rice. Rice is rice kasi nagiging glucose pa rin yan pag yan na-digest. Dito pa nga lang sa bibig, through the action ng saliva natin, nagiging glucose din. Eh. Pag dumating pa yan sa stomach at intestine, glucose spike ang ibibigay niya. No? Yung bread, no? Kahit ba wheat bread yun eh. Yung mga iba pang mga starches, yung mga kamote, patatas, no? Carbs pa rin yan. I-, patataasin yan ang blood sugar natin. So, to, para talagang maiwasan ang diabetes at ma-reverse ito, kailangan po talaga natin tanggalin. No? Maaring sa simula, total tanggal, pero eventually, pag na-develop ulit yung, bumalik ulit yung tinatawag natin insulin sensitivity, meaning hindi na ganun kataas yung pag-produce natin ng insulin, bumaba na siya sa normal, no? Maaari sigurong later on in life, makakatikim ulit tayo ng pakonti-konting uh, carbs, no?
Pero very limited na. Hindi na yung tinatawag na, uh, hindi dapat po yung uh, pagkaroon ng pasyente ko kasi siya, "Doc, pwede bang mag-cheat?" Sabi ko, uh, hindi ko kayo totally pipigilan, no? Pero kung mag-cheat-cheat man kayo, cheat meal, hindi cheat day or cheat week. <laughs> Kasi pag tumagal na, bumabalik na ulit yung vicious cycle, di ba?
Ah.
Kung mag-cheat-cheat man kayo, mas maaga pa rin low carb, no? Low carb pa rin, no? Up, up to a hundred grams. Pag na-heal nyo na po yung sarili nyo, kailangan heal muna bago mag-cheat, no?
Okay, may gusto akong i-clarify, Doc, para sa ating mga taga-subaybay, ano?
Yes.
Uh, nakagisnan natin yung tawag ng mga doktor ng mainstream uh, health uh, industry. Uh, ipahintulot mong uh, gano'n ang aking description sa mainstream doctors na karaniwan tinatawag nila uh, kapag nag, uh, nag, uh, nag-lab test na sila at lumitaw yung uh, above average na, na sukat ng kanilang dugo or uh, F B S, ay tatawagin nilang ikaw ay uh, uh, pre-diabetic.
Opo.
At kapag tinawag nilang pre-diabetic na ang isang pasyente, uh, kasunod nito ang uh, pangamba na mararanasan ng pasyente at uh, agad-agad ay tinatanggap niya ang resetang ibibigay ng doktor para inumin na niya di umano para hindi lumala, at iyon ay habang buhay na niyang iinumin. In particular dito yung metformin. Ito yung paborito nilang i- i- uh, ibigay sa mga pasyente. Uh, dapat ba ang ganon, uh, Doc, or uh, ano ang nararapat na hakbang, Doc Rico?
Sa mga pasyente ko kasi, pinapaliwanag ko yung mga consequences, no? Pag hindi nila binago yung kanilang pagkain. Oo nga, may option tayong gumamit ng metformin, although it is one of the oldest and safest drug for diabetes. Pero kung mako-correct mo naman yung nutrition mo, hindi mo kakailanganin ng metformin. Eh. Hindi mo kakailanganin siya. Lalo na kung nagsisimula ka pa lang maging diabetic or pre-diabetic, no? Napakaagang maaga pa mo kaagad yan para hindi lumala into full-blown type two diabetes with all its consequences of uh, ano, yung complication niya, no? Sa puso, sa kidney, sa mata, sa mga fingers and toes, no? Pwede namang hindi ka agad mag-metformin, no?
Mm-hmm.
Basta makakasunod siya sa tamang nutrisyon, no? Kanya lang, ang mga pasyente, iba-iba eh. Merong madaling turuan, merong medyo Matitigas ang ulo. Ang gusto pa, sabi, "Dok, gamot na lang. Ano na yan? Alam ko na yan. Alam ko bawal ang sugar. Alam ko kailangan bawasan ang rice ko." Pero hindi niya alam na kailangan niya talaga tanggalin totally <laughs> para makorek yung problem ng diabetes.
Oo.
Kahit yung hypertension, no?
Ah.
Kasi insulin resistance din yung hypertension, eh. No? Kaya mong ma-normalize ang blood pressure mo without medication. Just following a low-carb and intermittent fasting lifestyle. Pwede. Kaya lang talagang kailangan makinig si pasyente. Ako, meron ko isang pasyente dyan eh. Taga Antipolo. <laughs> Matagal ko nang tinuturuan.
Oh.
Ako parating mga bumabalik sa dating gawi. Na very recently, niresetahan na ng, ng dalawang klaseng insulin. Long-acting and short-acting. Dahil nag-aatubili siya, gagamitin ko ba ito? Bumalik tuloy sa akin. <laughs> Sabi ko, hindi mo kailangan yan, no? Sige, pwedeng bumalik ka muna sa metformin para tulungan ka habang uh, ina-avoid mo na yung rice mo, no? So, binalik ko lang uli siya sa metformin, tapos hindi ko pinatuloy yung kanyang mga resetang, resetang insulin, no? Dalawang klase. At saka meron pa siyang statin, no? Gamot sa cholesterol, et cetera. Gamot sa uric acid, febuxostat. Ang daming ibibigay sa yung gamot. Pag nakita sa laboratory mo, mataas uric acid, mataas ang cholesterol, hmm, et cetera. Bawat taas ng laboratory mo doon, may katumbas yun na gamot.
Oo.
Pero pag ginawa mo yung low carb, isa lang ang gagawin mo.
<chuckles>
Low carb nutrition, intermittent fasting lifestyle, lahat yun bababa, pati uric acid, pati triglycerides, no?
Oo. Oo, nawawala kaagad.
Oo, nawawala.
<laughs>
Gumagaling ka, na-avoid mo yung uh, lifetime maintenance, no? Kasi ang nangyayari dyan, nagiging cash cow lang tayo ng mga pharmaceutical industry. Para tayo nagdideposito sa kanilang bank account, month after month, na hindi naman tayo gumagaling, no?
Oo.
Pero pag ginawa mo yung low carb, intermittent, meron kang paggaling. Para masabi mong gumaling ka, kailangan natanggal mo yung gamot mo eh, di ba? Eh kung naka-lifetime medication ka, hindi ka gumagaling yan, sa totoo lang.
Oo.
Nasusuppress lang yung mga high blood mo, nanonormalize siya pansamantala, pero pag tinanggal yung gamot, tumataas naman ulit. Ganun din sa blood sugar. Hmm?
Oo.
Pag tinanggal mo yung gamot na yun, tataas ulit blood sugar mo. So, ibig sabihin, hindi ka gumagaling. Hmm?
Okay, maraming salamat, uh, Doc Rico, no?
Oh.
At uh, uh, hilingan kita ng uh, uh, panghuling uh, pananalita sa gabing ito uh, bago ka uh, umalis sa atin at uh, encouragement at uh, inspirational message siguro para sa ating mga uh, low carb practitioners and followers sa LifeWithoutRice Movement. Go ahead, Doc.
Ang kailangan lang, ang una-una natin gawin, mindset eh. Mindset na kaya natin itong gawin. No? Kasi lahat ng bagay nagsisimula sa ating imahinasyon, sa ating isip. Kung ang isip natin hindi natin kaya, eh talagang hindi natin kaya. Pero kung iisipin natin na kaya natin, magagawa natin yan, no? Lahat ng bagay nagsimula dito. Plano ng bahay nagsimula sa ating isip, tapos ginawa sa plano, ang tapos in-apply, in-implement. Ganun din po dito sa ating low carb and intermittent fasting lifestyle. Kailangan po magsimula sa mindset. Pagka nagawa po natin yan, madali po natin uh, mai-implement yung ating para sa ating kalusugan, no?
Okay, maraming salamat, Doc Rico. At uh, hanggang sa muli, uh, meron akong uh, ongoing uh, ongoing negotiation at uh, talk with uh, some civil society organizations, Doc. At uh, may proposal akong tawagin ay uh, Sigla at Lakas or Siglakas with the in partnership with the uh, civil society organizations. Uh, pwede ba kitang maimbitahan minsan sa mga health forum ng mga organizations na ito sa grassroots? Uh, siguro by August, no?
Oo naman. Mm, pwede naman.
Uh, meron tayong uh, ongoing ngayon na partnership with uh, civil society organizations sa Quezon City at ganon din sa Jesus is Lord uh, Christian Church dito sa Marikina Heights, ano?
Oo.
At uh, nag-inventory ngayon sila ng kanilang mga members na merong uh, na metabolic uh, disorder. At ang susunod namin gagawin ay yung mga schedule ng mga forum na ito. Mga one hour forum siguro. So, uh, i-advise kita, Doc, uh, kung libre ka para para sa ganitong uh, empowerment uh, activity ng ating uh, uh, mga kababayan na nasa grassroots. Okay lang po ba yon?
Oo, welcome ako diyan. Mm, welcome ako diyan, basta makakapag tayo.
Wow.
Oo. Actually, meron akong uh, uh, tawag dito, concept paper na supposedly ay uh, magkakaroon ng M O A, uh, Memorandum of Agreement between LifeWithoutRice Movement at uh, particular C S O, ay uh, bigyan kita ng kopya for your uh, reference at uh, hingan din kita ng uh, iyong advice regarding dito. <clears throat> Ang susunod kong gagawin, uh, Doc, ay gusto kita makapartner dito, yung mga L G U, no, sa mga local government units, in particular sa mga barangay, ano? Kasi may mga open-minded na mga barangay officials, punong barangay, na bukas sila sa ganitong uh, uh, paraan ng pangangalaga ng uh, kanilang mga constituents.
Hmm.
At yun yung ating uh, inihahanda. At ang uh, minimum ay magkaroon ng uh, barangay resolution supporting the low carb uh, practice sa kanilang barangay. You know? Eventually, siguro magkaroon sila ng ordinance sa barangay level.
Hmm.
So ganun yung ating nakikita na magiging uh, trust ng ating uh, fourth year na buhay low carb dito sa LifeWithoutRice Movement.
Oo, maganda yan. Kasi ang ating gobyerno, hindi niya sinisimulan yan. <laughs>
<laughs> Hindi na, hindi natin maasahan ng gobyerno talaga, no?
Oo, talaga.
<laughs> Hanggang uh, hanggang uh, mga structure lang, no? Okay, maraming salamat, uh, Doctor Ricco Santos. Si Doc Rico, mga ka-low carb, ay ang ating uh, low carb doctor sa LifeWithoutRice Movement. At uh, magandang gabi, hanggang sa muli. Padayon, Doc.
Salamat sa imbitasyon. Thank you.
Okay, uh, mga ka-low carb, yan si uh, Doc Ricco uh, Santos, no? At uh, si Doc Rico ay uh, walong taon na nagpa-practice ng uh, low carb uh, uh, so far, ano? At isa siya sa mga pioneer ng mga leader sa bansa, no? Sa Pilipinas, sa pag-practice ng uh, low carb and uh, intermittent uh, fasting, ano? At ang lahat ng mga low carb uh, LifeWithoutRice Movement uh, members natin na gusto mag, uh, magkaroon ng konsultasyon sa kanya, uh, maaaring face-to-face doon sa kanyang clinic ay nandyan sa harapan ng uh, health center sa Marikina City, ay o kaya pwede rin naman ang uh, ang online, ano, sa pamamagitan ng uh, video consultation ay uh, tumatanggap din siya sa ganoong uh, uh, ganon services, ano. So ipaalam niyo lamang sa akin, mga ka-low carb, mag-P M lamang kayo uh, kung nais niyo makipagkonsultahan sa kanya, at uh, schedule natin ang inyong uh, slot regarding that, ano. At maging sa ating uh, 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 G C at mga page ay uh, pwede niyong ipaalam sa ating mga uh, moderators at uh, mga admin doon para may takda ang schedule ng inyong consultation, ano, ng low carb consultation kay uh, Doc Ricco Santos.